Nabibigyan ko ng vitamins ay Jack Rosati na line. So ito po. So maganda rin yung paa niyan, yung itsura. So ito po ay galing kay Sir John. So yung pakpak niya po. So magre-release din po ako ng ano nito ng fertile egg. So yun. I-injectin din po natin ng vitamin A, D3, E plus selenium para po mas maganda yung quality ng itlog na mapoproduce nila. Then, ang sunod po natin ng injectan is itong Mohawk line na hen. So, 0.5 din po. So, ayun mga ka-agri, tapos na tayong magbigay ng Bexan XP at Vitamin A, D3 plus selenium dun sa taas ng mga breeders. So, ngayon dito naman po tayo sa breeding pen ng ating mga Black Australorp. So, ito po. Then, dito sa kabila, ito po yung ating mga Rhode Island Red na mga breeders. So, lahat po yun ay vintage line. So, ayun, marami-rami po tayong bibigyan ng ating pang-inject na vitamin A, E, D3 plus selenium, then Bexan XP, then ito, minsan ko lang po itong pinapakita. Yan po yung ating White Kelso. Ayan, bira ko lang po yung ipakita. So, ayan, kinakondisyon din po natin yan. So, ayun po, ang sunod kong bibigyan ng Bexan XP ay si Dumbo. Yung aking Black Australorp na talagang dambuhala naman. So, ayan. So, ayan. 0.5.
Then ito naman po yung isusunod kong bibigyan ng Bexan XP na 50 ml, ay 0.50 ml. So ito po ay vintage line, Rhode Island Red na vintage line. Jack Rose Athena line po ito. So ayan. So, 150. So ayun mga kaagri, kung makikita nyo, pagkatapos ko silang bigyan ng si Dumbo tapos yung isang vintage line natin ng Bexan XP, so linagay ko na sila dito sa kanilang cages kasi ayun, sineseparate ko sila sa mga hens na breeder kasi iba yung pagkain na binibigay ko sa kanila. Tapos para ma-ensure natin na lagi silang excited na sumampa. So nang sa ganun, mataas ang fertility ng ating mga mapuproduce na itlog.